Ay, may patatlo na eh. Ibigay mo na. Yan ay patatlo na.
Ay, lugi, liliman po naman ho ay.
Ay, doon naman ang laki na nadali mo doon.
<laughs>
Kaya wala naman yung hanap ko eh. Bawi, ano.
Di wala din akong hanap buhay.
Ay, din meron na.
Ay, patablahin niyo man lang itaw. Bibigyan na doon may tubo ho doon.
Magkano?
Ay, madadala ho na rin.
Baka madadali mo ko ng babae. Di ba kung nakakakuha sa'yo ng babae?
Babaeng ano ba? Babaeng ano ba? Hindi ho talaga kuya.
Ayun na.
Nabibili ang mura-mura, hindi ho kaya klase.
Ay, sila boss.
Ang lalagaan niyo.
one forty-five. Magandang araw mga Talongs T V. Ah, ngayon nga pala po ay uh, July ten, twenty twenty-five. Tayo po ay mag-update sa mga presyo ng mga binibentang baka dito. Uh, dito sa Lutucan, Sariaya, Quezon. Dito po sa mga nagtatanong ng araw ng bilihan dito tuwing uh, Huwebes po. Uh, nag-umpisa na alas siyete ng umaga hanggang alauna ng hapon. Dito po to sa Lutucan, Sariaya. Good morning mga Talongs T V. Uh, July ten, twenty twenty-five. Lutucan, Sariaya, Quezon yan po. Marami na po mga baka binibenta dito. At marami na rin natin mga lagay mga baka. Yan po. Ayan na. Ito yung tinitingnan bakang dalawa.
Ito naman, ito naman tayo, ito lang unang pagkikita sa totoo lang. May alagaan din naman ako. Baka sakali. Sige, one sixty-two pa.
<laughs>
Hindi lang ito unang pagkikita natin. Magka-problema ka lalo sa akin, pwede kitang
Alin, tatlo?
Dalawa lang.
Ah, yan. Gaya, tali mo yung dalawa, dalawa lang.
Ayos na.
O, palitan nyo na to, sukat bago tali ang dalawang yan.
one sixty-two five nakuha na itong dalawang bakang ito. Sir, taga saan nga po kayo?
Santa Cruz, Laguna.
Santa Cruz, Laguna. Ah, uh, ngayon, ano po ito? Matagal na rin kayo nagbabaka o bag?
First time.
First time niyo pupunta, ano ba?
Bata ako, may baka rin kaunti.
Ah, uh, ngayon po, ah, ngayon po tumesting kayo.
Nawala na. Tetesting ngayon.
Ba't mas pinili niyo mas malaki?
Ay, para mabilis ikot ng pera.
Yun, para mas mabilis alagaan. Ay mga, ito po sa inyong plano naman, mga ilang buwan yung alagaan bago siya,
Pinakamataas na yung anim na buwan.
anim na buwan. Ayun. Plano niyo rin po gamitan siya ng mga pits.
Yung ikot lang, ikot lang.
Ayan.
Kumbaga yung kumita lang bagya, di kisa nakatago ang pera.
Ah, oo, yun, si sir. Kon, uh, sadya pala kayo sa pool naman yung babaka si tatay.
Ganun.
Kaya magbabaka si tatay. Yan. Ito po ang tatay niyo. Kasama si tatay.
Pati yung kapatid ko kasama taga kami yan eh.
Ah, sadya magbabaka kayo. Oo.
Sapul bata pa eh.
Magbabaka na talaga.
Ah, manok, baka.
Hmm. Kumbaga napatigil lang ngayon eh, ano na ulit. Ayun. Ayan sila sir.
Ang panahon ni hirap eh.
<laughs> Kaya nag-iba na, naghanap ng ibang hanap buhay.
Isip ng ano.
Ah, ayan na sila sir. Subscriber natin. Magkano sir ang pinagkasunduan?
one sixty-two five.
one sixty-two five. Titingnan ko lang po yung baka niya. Ayan, tingnan natin yung baka niya sir. Nandito. Ito po yung baka ang napili nila sir. At ito po yung isa. Bali dalawa siya. one sixty-two five pinagkasunduan sa bakang ito.
Ayan. Free deliver naman na po ito sa Santa Cruz, Laguna. Sinlaki po siya halos, kaya lang dito yung mababang pwesto nito. Pero yung pinagdikit siya kanina, ganun. Sinlaki po siyang yung dalawang bakang ito. Dayupay at itim ang nabili nila dito sa Sariaya. Yan ang mga Talongs T V, marami pang uh, nagtitingin at marami pa nakabang doon sa darating ngayong uh, mga baka dito sa Lutucan na Sariaya. Bali, may parating pa po isang truck, uh, nakabang pa sila yung mga mamimili dito.
Iba naman sa jungle garden. Ari, gagaranti ako sa iyo, baka nga. Aring pula.
Oo, sige, sabi ko sa mga
Ay, iba naman. Tama naman ang mano ng pula. Yung pula na may pagka katay, parehas na din naman. Hindi na kita lilima-lima.
O kwatro.
Kilala kita. Hindi na kita pala lima-limandaanin isang libo.
Eh, hindi, talaga, pakisuyo lang sa akin na rin mga, na rin mga kaibigan.
Bab babuwasin ko na sa yung aking babuwasin.
Pakisuyo lang na rin.
Para na may bawas baka na din ito. Ah, sa dami.
Ay, wala, hindi abot ang pera ng
Wala problema, pero dalhin niyo muna.
Ah,
Ito ang tinitingnan nila. Itong pula.
ba't hindi ka nagka-vlog din eh?
Ano eh, nakakahiya din sa mga dayaw.
<laughs>
Aagawang
Hindi, pag ako meron pala para Mm, sa mga dapat Sabado.
May, may tingin nung ngayon. Sa doon ay sixty-seven sa jam matigas ito. Yun may wala na kayo gastos. Di-deliver ko na. Tutusukan ko na. Papalitan ko ng bagong tali.
Libre ka galilitsyon eh.
Wow, mapalitan natin bago.
Hindi.
Hindi ako magano sa inyo. Yun ay sadyang yun ang patigas ko sa kanila.
Hindi.
Maganda naman ho yun. Kahit wala lang pili nyo sa dalawa. At saka yun, parehas ho parehas.
Makinis. Makinis pa kay talong.
Hindi ko na lang sasabihin sa inyo ang tawad. Kaya may, may, may tingin kayo ninyo.
Gusto ko lang kaya ko.
Oh, wow. Wala kaya yaman.
sixty-five lang daw kaya ni Bossing.
Malibog pa yan sa may hawak.
sixty-seven na binibigay. dalawang libo ang diferensya.
Sa ko yung binayad ko din hindi taray tayo, klase. Papalitan na lang natin ng bagong tuto, bagong tali. Baka ano naman siya. Hindi naman ho, may kwenta ho diyan sa sinasabi ko na.
Dagdag ko na isang libo.
sixty-six.
Kuya, talaga. Ala kuya, wala rin gasto sa inyo na rin.
Wala na eh. Ha?
Akala ka din naman ng gasto. At tunay na sinasabi ko sa inyo.
sixty-six.
Humingi ako sa inyo kung kita diyan. Ari naman ho sa inyo, eh, kumita kayo ng mas madami. Mas mahirap ang pagdadaan ng nakita nyo, nakain. Matagal na pagsasamahan ninyo.
Makagilas.
Sa ibang baka hindi kakainin. Oo, napagyak-yak na. Ah.
Manay sa may-ari, malibog din.
Mga ng Panginoon at bagong tali.
Kasundo na sila. sixty-seven. Ayan na. Nabili na itong bakang ito. sixty-seven thousand nabili na.
Marami pang gare, pakita mo yung iba doon basta eh.
Ito, tinitingnan.
Nakikita ko nga, pinaikot ko nga doon.
Ay, tinitingnan. Ito naman daw tinitingnan.
one thirty-five.
Oy, magtuwit na lang kayo. Oo, hindi ko hindi ko nakakuha mo. Yung magit pitong na, lalo na kuha rin.
one thirty-five ang tawad sa dalawa.
Pareho, fifty ang tawad ng mga kanina. Parang may tawad na sa kuha yan. Hindi, three five one na lang. Ngayon ang dalawa, pagdadalawa ito, one forty-five na lang.
one forty-five pala ang presyo sa dalawang ito. one thirty-five naman ang tawad.
Likod na rin, ano? Likod na rin. Ito naman, nakakain na ako. Para sa Patawad?
Nakuha nyo din? Magkano ang pinagkasunduan? sixty-seven. At nabili. Yung tinatawaran na sir kanina, nabili din pala sixty-seven. Kayo po ang mag-aalaga. Kayo po mismo rin ang bumili. Ah, sarili pala. Pang ilang buwan po yung planong alagaan yung gano'ng kalaki? Pang isang taon din. Ayan. Titingnan ko po yung baka niya. Ito daw ang nabili nila sir. Yung kanina tinatawaran. sixty-seven, nakuha na itong bakang pulang bakang ito. Ayan. Pang isang taong alaga daw ito. Ayan o. Nabili na ito. Tingnan natin yung huli. Maganda naman ang katawan na niya. Yan, nabili na ito. Ayan, truck bagong dating. Ito yung pangalawang karga nila. Galing uh, Padre Garcia. Ayan o. Pangalawang karga nila.
Ay, puyat, puyat pa yan eh. Galing ka gabi ay.
Yung mga ano, uh, bagong dating na karga nila. Pangalawang biyahe. Ayan.
Ubos kayo, maubos kayo.
Op. Oh, <laughs> unti ka na. <laughs>
O, sixty-eight five. O, parehas naman yan. sixty-eight five. O, pumili na lang kayo.
sixty-five daw. sixty-five ang tawad.
Hindi na ako sa five.
sixty-seven five.
Kayo na lang ako, ano, ako na lang bahala sa gusto. Walang di na tayo magtagal, City Media. Mahal naman talaga rin. Hahalagaan ko pala sa pitong buo eh, magtatawaran pa din naman. Para yung ano, rektahan na tayo.
Sige, sige, sipat. Baka sipa.
<laughs>
sixty-seven five mo na lang pare. Yan ang may anong baka, kita mo naman.
sixty-seven five. sixty-seven five.
seven five.
sixty-seven five. Ito na po yung uh, mga nabiling baka dito sa ano, uh, dadali po sa Rizal sa ano.
Yun! Kaya yung dala sa Dolores.
Hindi, sa Santa Cruz, Laguna.
Ah, sa Santa Cruz.
Dadali sa Santa Cruz, Laguna. I-deliver na tatlong sa jeep na tatlo.
Sa jeep na, sa jeep na yan.
At uh, may dumating yung jeep nila dito. Free deliver na po ito. Ayan. Sa pan-deliver sa Santa Cruz.
Nahihirapan sila ikarga. Ayaw umakyat.
Parang trinta.
Iyon. Iyon pala, madali pagkakarga. Oh, nabitin. Sobrang taas, nabitin. Aha. Iyon. Si sir. Nakabili na pala si sir. Ah, magkano po nakuha yung nabili niyong baka?
fifty-three.
fifty-three. Torete yung baka. Ito. Nabili na sir ito ng fifty-three thousand. Ayan. Dadali sa Haibanga, ano?
fifty-three.
fifty-three. Ayan. Torete yung baka nabili na.
Kuya, ganun malaman mo din lang akin. seventy-three five. Para malaman mo din lang kung kinatakutan ano ba.
Oo.
seventy-three five ang presyo. sixty-eight ang tawad.
Oo, oh, edi sige ho.
Libre. Libre tusok, libre tali.
Ano, one forty-five.
Nakabili din ng lusinahin.
Yan, lalabanan na.
Mm.
Rila na gustuhan ko.
Yeah.
Akala, akala
Maganda.
Alin po, yung dalawang yan po.
ko hindi makakabili ng lusinahin eh.
Ayos na daw. Nakakuha, nakabili rin kayo, kuya. Ah, dalawa.
Ay, dalawang ari. Nabili na, boss.
Lumayo pa.
one forty-five itong dalawa dito. Ah, ito. Ah, ito dalawa na.
Ang dalawang ito?
Yan.
Oo, oh, yan.
Itong dalawang malaki. one forty-five.
Sa city, sa kutso.
Isang siyete at isang otso. one forty-five. Sinamahan lang pala ni kuya.
forty-five.
Ito yung mga ano natin dito eh. Suki sa video sa Lucena. Ayan. Nabili na nila ito. Kasundo din.
Shout out.
Ah, sige.
Shout out muna, shout out.
Ah, taga, ah,
Mga
Pagbilawin.
pagbilawin. <laughs> Shoutout sa mga
Bilaw.
Sila bossing.
tagbagbilaw. Sila boss. Ah, sila magkakasa.
Dalawa.
Oo. Ayan, ah, kasundo na. one forty-five thousand, nabili ng dalawang baka. Sila sir, lagi natin nakikita sa Lucena itong mga to eh. Lagi namimili sa Lucena. Yan, ah, nabili nila ito.
Malapit naman, malapit.
Ah, bayaran nila bossing.
Bago sa Lucena.
Ito sa lilaw. Wala
Alin are?
Ayan.
mang bayad ang init.
Bilang are.
one forty-five.
Sa linggo tayo.
Ito na lang din sa'yo, forty-five. Makakapal yan. Malalaki ang baka. Kayo naman lang, kayo na lang, pag kayo na lang ako dyan. forty-five. Pwede deliver ko na din.
Ano kasi talaga ang tawad namin, hanggang doon talagang one fourth.
Oo, forty eh.
Kaya
one forty.
Wala akong problema, boss, kung kulang yung pera, dalhin niyo. Tuwing Huwebes po kayo nandito.
ay hindi nga ang pambayad din talagang ipon.
Kaya alisin ko na ng dalawa.
one forty ang tawad, one forty-five ang halaga.
Ay wala po eh, talagang uhaw pa ako sa gastos, kuya. Ako naman ang magsasabi sa inyo, uhaw pa po yan sa gastos. Maliit-lit, ma, ano naman ho, maganda-ganda baka. Kapal.
Kinakarga na. Kinakarga ito dalawang baka.
Ano kuya, magkano din na pinagkasunduan? one forty-four. one forty-four din pala ito nagkasundo. Sa dalawang bakang ito. Yan, nabili na ito ni na bossing. Dadalhin doon sa dito lang sa Sariaya din sa may uh, bayan.
Bigla, kung one forty nga sinabi ko, babawasan ko pa. Pero pag one thirty-six lang, aray ko na.
Oh, ba? Kasi pa kuya ano?
Gagaw, tayo kalasin mo na rin, tsaka nasa dulo pula. Bibili ko na, bibili ako na kuya. Makakapal po yan.
Itong dalawa.
Malalaki.
Isip talaga.
Kung wala sa'yo one forty na eh. Mapatining.
Isip talaga. Dalawang aray.
one thirty-six kuya.
Kaya makakapala rin, mahahawas din naman.
Yung pag nakilabas ang baka.
Haba. Malalaki ho yung pag nailabas.
Ayan.
Yan. Yung pa isa ko siya, yung nasa dulo, yung may makapal din ang katawan.
Maganda ho yan.
Yan yung gusto ko rin lang. Yung masukay ko yung may nagkabigay.
Ayan.
Ah, kuya, kita mo na agad sa baka. Tutusukan na lang.
Ayos na yan.
Oo.
Itong dalawa.
Pero pa pinag-uusapan pa.
Bel, tusukan mo na rin dalawa at kakarga ng C D yan. Ayusan lang rin.
Oo. Maliliit no, parang tambak ng manok, ay nasisira ho ang
O, sige kuya. Tusukan nyo na pare.
Doon na, doon na dadalhin rin.
Mga Talongs T V, ito po ay nabili na. Dadalhin sa Ayusan Tiaong. one thirty-six thousand. Itong dalawa.
Kakarga rin dalawa.
thirty-six daw.
Tanong mo na yung sa yan.
Kaya boss. Bossing, magkano niyo po nakuha yung dalawang baka?
Ah, one thirty-six.
Magkano po nakuha? Saan po ang dala na nito?
Ah, Tiaong.
Tiaong po. Ay, mga pang ilang buwan pong alaga itong plano niyo dito?
Mga isang taon lang.
Sa taon lang din. Ah, ito po kayo mismo mag-aalaga na.
May tagapag-alaga.
Ah, may pag-iiwi sa inyo. Ah, papaiwi pala ni Kuya ito. So, dadali sa Tiaong Quezon. one thirty-six thousand nabili na itong dalawang bakang ito. Ang patining. Pang isang taong alaga daw.
Oh, tama nakabili.
Ito tinatawa.
Magkano sadyang isagad din?
Lima lang.
Ilan po itong tawad. Ay, boss.
Hoy, may patatlo na eh. Ibigay mo na. Yan ay patatlo na.
Ay, lugi, lilimang po naman ho ay.
Ay, doon naman ang laki na nadali mo doon.
<laughs>
Kaya wala naman yung hanap ko eh. Bawi, ano.
Mangangayaw ang luma daw.
Oo.
Di wala din akong hanap buhay.
Ay, din meron na.
Ay, patablahin niyo man lang itaw. Bibigay ko sa inyo.
Magkano kami binibigay mo?
Aw.
Eh, ito, ito, kakapulungin dyan.
Aw, wow.
Oh, boss, hindi.
Aw, patablahin niyo man lang. May, may.
Ay, baka,
Aminado may tubo daon. Ay, madadala ko na rin.
baka madadali mo ko ng babae. Di ba kung nakakakuha siya ng babae?
Babaeng ano ba? Babaeng ano ba?
Baka naman, di ba mahilig tayo sa akin? Wala na.
Ay, hindi ho. Babae. May din kalabaw. Kambing.
Matagal na nakakuha nga palang babayan eh.
Di ba ako nakakuha sa'yo ng...
Aba, ilan po ang kailangan yung babae?
Oo, nakakuha na.
Pag may isa eh, yung,
Sa Webes, gano'n po kalaki?
yung mga, yung mga tiko kurenta.
Magkano dati ako kinuha mo dito?
Ala naman.
Ano liit?
Ano li?
Ano nga ho yung limang punay, gano'n lang kalaki. Eh, di lalo naman ho.
Oh. Yung mga Nakabili ko nung.
Alin po ang nabili nyo? Alin po ang nabili nyo?
Ha? Yun, dalawa yun. Ha?
Ah, ito po, tsaka yung isang yun.
Oo.
Magkano din po nakuha?
Parang ano yun? one twenty-nine.
one twenty-nine po. Ito po. Titignan ko po.
Yung dalawa, yung dalawa, oo.
Ah, ito daw ay nabili ng one twenty-nine. Ito pong dalawa daw ay one twenty-nine nabili ni sir. Ayan. Mga nabili na dito.
Dagdagan nyo na para kayo makabili sa akin.
Ay, tatlo na nga tatay. Bawas sa'yo na. Bawas lang ng kwat.
Ay, magkano po sadya? Yung tunay na.
fifty na, fifty lang.
Ah, hindi na tayo makakabili sa ngayon pag-aray. Hindi nyo rin mapapalaki.
Singka. <laughs> Ayan, fifty lang daw ang ano, hindi daw kaya. Ah, hindi na nagdagdag, uh, hindi nagkasundo. At uh, lilimang po ang budget daw. Hindi na nagdagdag yung buyer. Uh, hindi nagkasundo sa baka.
Kailangan tayo kung kaya fifty thousand.
fifty-one.
At tunay na, fifty thousand, guys. fifty-one five, ayaw mo pa.
fifty-one na.
Oh, magkano naman yun?
Oh, limandaan lang po tatay.
Limandala.
fifty-one.
I-deliver na yan bago na tali niyan. Papalitan bagong tali.
fifty-one five na binibigay daw. fifty-one ang tawad ni boss.
Relax.
Ito daw.
Kahit alin, kahit alin pa rin dito.
Ito daw.
Eh, yan ang kapulong eh, iba. Baka malalaki.
<laughs>
Yan naman si Balikat. Matalaw-talaw, isi makapal-kapal. Pero pareho siya nakain.
Ito na daw yun. Kasundo na dito.
Wala, di kakapal din yung pagkain na pa. Kain.
Malapad mo rin.
Oh, fifty-one five. Kasundo na sa baka ito.
Eh wala ko nasa bayan, mabait ko.
Ay, matalo nga pala.
Ito yung nabili nila, kuya. Magkano din nakuha, kuya? Yan. Ito nabili. Ha. Magkano rin po nabili yung baka nyo? seventy-two five. Ito daw ay seventy-two five. Nabili.
Boss, mahal na.
<laughs> Tama lang naman.
O, tama.
Na. Sabi ko po ay pang ilang buwan na alaga nito?
Ala, pag yan eh, mag maglalaon yan, merong dalawa, tatlong taon.
Ah, pang matagalang alaga pala. Oo. Pag malalaon pala ito.
Masipag mangumpay, kaya Tagwan.
Saan po ang dadalhin? Tagwan
Oh, shout out sa iyong mga sampung asawa.
Candelar,
Candelaria.
Candelaria.
Yun, mga taga Candelaria.
Shout out mo yung sampung mong asawa kay Bogs.
Shout out.
Oh, wag naman.
<laughs>
Baka tayo madali rin commander.